Ayan po, kumukulo na siya. Check po natin kung malambot na yung kamote at saka yung malunggay. Kapag uh, meron na pong malambot na kamote, pwede po natin siyang lusawin para ilagay sa sarsa. Ayan. Malambot na. Malambot na yung kamote. Usually, ganito po yung ginagawa namin para malapot, malapot yung sarsa. Ayan. Nilinusaw po. Dagdagan natin. Mm, sarap. Lagyan ng konting sabaw. Ayan. Ayan. Dagdagan pa natin. Medyo matigas pa itong isa. Balik natin. Maghanap tayo ng malambot. Ito malambot. Ayan. Ayan. Then, babalik po natin. Then, haluin po, no? Haluin po natin. Ayan. And then, takpan ulit. Lalagay po pala natin yung dahon para lumambot na rin yung dahon. Medyo matagal din pong uh, uh, maluto yon. Ayan. Yan muna natin. Then, kapag nakikita nyo pong medyo natutuyo na na naman po, pwedeng dagdagan ng tubig. Okay? Yan. Takpan po natin ulit. Hayaan muna natin siya.